Yamaha Aerox Doxou. Kahit saan ka na ata mapunta, mapa-syudad ka man o probinsya, kaliwa't kanan, makikita mo talaga ang Aerox. So bakit nga ba patok itong si Aerox sa mga tao? Sa bulky looks pa lang ng itong Aerox na parang mini big bike ay mapapabili ka na talaga. Siyempre, tayong mga owner o mga rider, ang gusto talaga natin ay malalaki yung gulong. Hindi mo na talaga kailangan pa na mag-upgrade ng gulong para lang makapag-banking-banking. Sa looks naman, syempre, sino bang hindi mapapalingon kapag ito ang dumaan sa harapan mo? Sa aggressive looks pa lang ng harapan ay mapapa-top speed ka na talaga. Sigurado mapapayakap si O B R. Napaka-simple lang ng decals na ito, kagaya ng relasyon nyo, walang halong kemikal. Sa comfortable drive, siyempre hindi magpapahuli si Aerox. Ito ang maganda, ilong drive. Lalaki man, babae, o bakla, o tumboy, matanda man, walang pinipiling driver itong si Aerox. Sa features pa lang, hindi ka natalo sa motor na ito.